Alin nga ba ang mas matibay, ang metal na matigas, o ang metal na malambot? Akala ng iba, palaging ang matigas ang panalo. Pero sa mundo ng metalurhiya, minsan ang malambot, siya ang tunay na matatag. Bakit kaya? Alamin natin sa kwento ng dalawang metal na magkaiba ang ugali, pero may mahahalagang aral para sa ating lahat. Sa mundo ng metallurgy, madalas natin itanong, ano ba ang mas mahalaga, ang tigas o ang lambot ng isang metal? Dito sa Jerald Discovery Channel, aalamin natin kung paano sinusukat ang katigasan ng bakal at bakit minsan, ang malambot ay mas nagtatagal. Ito ang tinatawag na hardness test. Dinidiinan ng makina ang bakal para makita kung gaano kalalim ang marka. Kapag mababaw, matigas ang metal. Kapag malalim, mas malambot. Halimbawa, ang stainless steel ay napakatigas, hindi madaling magasgas o maputol. Pero ang aluminum naman, mas malambot, magaan, at mas madaling hubugin. Iba-iba sila ng gamit, ang isa para sa tibay, ang isa para sa flexibility. Ganyan din sa buhay ng tao. May mga taong matigas at matibay sa hamon, pero minsan, yung marunong magpaubaya at mag-adapt, ang mas malambot, ay siya ring tumatagal. Hindi palaging ang matigas ang mas malakas. Ang tunay na lakas ay nasa tamang balanse ng tibay at lambot. Kaya sa susunod na makita mo ang bakal o aluminum, alalahanin mo, bawat isa ay may kanya-kanyang halaga, gaya ng bawat isa sa atin. Ako si Jerald, at ito ang Jerald Discovery Channel, kung saan ang mga kwento ng metal ay nagiging aral sa buhay. Kaibigan, anong aral ang natutunan mo sa video na ito? Paki-comment lang sa ibaba sa comment section. At kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like and share para sa susunod na kwento at aral sa buhay. Abangan ang susunod na video. Dahil ipapakita ko sa inyo kung ano ang chemical composition ng metal gamit ang OES, Optical Emission Spectrum o Spectrometry Machine. Hanggang sa muli, maraming salamat po.